Sa video ito, isi-celebrate natin ang birthday ni Ninong Ray. Yes, oo, sobrang late na ito. August na ngayon, June pa to nangyari. Dito nga pala kami nag-celebrate sa bahay nila ghiel and Grey's Adventures at umpisahan natin ang judgment dito sa kanilang beef sukiyaki with mixed butter vegetables on the side. Very flavorful, very savory, at sobrang lambot din ng mushroom. Yun nga lang, yung beef nang lalaban. Parang nahaluan ng ibang part katulad ng litid tong beef na to. Yung buttered mixed vegetables naman ay perfect ang pagkakaluto kasi hindi siya overcook at hindi rin labsak. The best to para doon sa kakilala mo na nagkaroon lang ng pera sa bangko ay biglang naging bossy at grabe bang hamak ng ibang tao. Isunod natin itong gisadong gulay na may konting pansit. Yes, tama ang dinig ninyo. Mas marami yung gulay kaysa sa pansit. Ang gusto ko kasi sa pansit ay yung maraming sahog kaya wala akong maipipintas dito. Masarap at sobrang savory, hindi overcook yung mga gulay at yung pansit. Bagay itong ipakain dun sa mga nag-propose ng flood control projects ng gobyerno. Pero nung umulan ng malakas, hindi mo maramdaman kasi yung budget napunta pala sa bulsa ng mga politiko. Dito naman tayo sa strawberry roast pork. Ito yung the best. Sobrang tender nung pork, tapos yung flavors niya is bursting in your mouth talaga. And then yung strawberry, hindi siya overpowering. Yung sweet and citrusy flavor ng strawberry, oh, the best. It complements so well dun sa meat. Perfect tong ipakain dun sa mga kamag-anak mo na kay aasim ng mga ugali. Kaya tuwing may family reunion kayo na wala nang ibang ginawa kundi ang sabihan ka na ang taba mo. Dito naman tayo sa pinahigang bangus. Masarap dahil juicy at hindi overcook ang pagkakaluto dito sa bangus. It's just that it's too salty for me. Good thing meron itong lemon na nagbabalanse ng saltiness at ng citrusy flavor ng lemon. Meron nga din palang available na seafoods at Shanghai. As a professional food vlogger, char. As a food lover, ayoko kasi nung nahihirapan sa pagkain. Ayoko yung nagbabalat pa, kaya hindi ko na tinikman yung seafoods. Yung Shanghai naman, hindi ko nagagawa ng review yan guys kasi ayan yung Shanghai na galing sa Dali. And for the finale, ay dito naman tayo sa mga desserts. Aside from fresh fruits, meron din gulaman at ube makapuno flan cake. Yung gulaman ay creamy at sakto lang din yung tamis niya. Pero itong ube makapuno flan cake, ah, panalo. It's like two of my favorite desserts in one, leche flan at ube. I love the a bit of crunchiness na meron yung makapuno, yung creaminess ng leche flan, and then yung tangy flavor ng ube. Ah, winner. Together, parang sumasabog yung flavor sa bibig ko. Sobrang perfect. Deserve to ng mga empleyado na todo sa pag-OT, tapos malalaman nila na sa araw na sweldo, yung OT nila ay TY pala. Maraming salamat Ninong Ray sa pag-sponsor at kay Ghiel sa pag-prepare ng mga masasarap na pagkain ito. Dahil sa inyo, nagkaroon na naman ako ng content ng walang ginagastos. Charot.